Hello Kites Travel! Samahan nyo kami ngayon sa isang napakagandang island sa Quezon. Let's go!
Time check, three forty-five A M. Ayan, nagre-ready na kami for our getaway. Ayan, medyo umaambon pa.
So, ayan na nga guys, maaga kaming umalis ng bahay kasi from Biñan, Laguna to Quezon, estimated time is five hours. So, ayan, papunta na kami ngayon dyan sa S L E X, doon kami dadaan. Ayan, nandito na kami sa bandang Laguna.
Boss, saan yung Mauban Port? Dire-diretso lang. Okay, thank you.
Finally, we're here na sa Mauban, Quezon, and tinanong na lang namin dito ko sa traffic enforcer yung papunta dun sa port. Ah, we're here na sa port ng Mauban. Wow! Ang dami ng turista going to Cagbalete Island. Guys, sa labas kami ng port nakakuha ng parking kasi wala daw dyan sa loob. After nyo makapag-park, pupunta na kayo dyan sa mga counter dyan kasi dyan kayo magpaparegister. Pero kailangan nakaregister na kayo online kasi may advance registration silang binibigay lahat ng tourist na pumupunta rito sa Cagbalete Island. So ayan, hahanapin lang nila yung online registration nyo, then papakita nyo dyan, ko-confirm, and then magbabayad na kayo ng ecological fee and yung fee dun sa boat. Ayan, yung Mauban Port dito sa Quezon. Maayos naman siya, kaso lang napansin lang namin during registration, medyo nagkakagulo pa sa mga counter at saka hindi pa masyadong develop. Ayan, nandito na kami ngayon sa waiting area ng mga passenger. Siyempre, mag-video muna kami and pictures para hindi mainip. Natatanaw na namin yung boat namin, kaya excited na kami. Ayan, pati yung mga kasama namin, excited na rin. And magpe-prepare na kami ng mga bags na dala namin, mga luggage. Nagpupuntahan na rin yung iba naming mga kasama sa boat. Ayan, tara guys, punta muna tayo sa loob.
Salamat.
Ito na kaming mga passengers dito sa loob ng boat. Medyo marami rin yung mga pasahero ngayon. Nasa seventy daw kami dito. Yun nga palang travel time from Mauban Port to Cagbalete Island is forty-five minutes to one hour. And yung boat fee is one hundred per head per way. And eto na nga, nandito na kami ngayon sa Cagbalete Island. Ayan, meron kaming shuttle service na galing sa Doña Choleng Resort. Meron siyang fee na twenty-five pesos per head. So from there, sa Cagbalete Port is five minutes ang travel time going to the resort. Ayan, tuwang-tuwa na kami dyan kasi nakasakay na kami ng shuttle service ng Doña Choleng. Kasi yung ibang resort dito walang ganitong service. Kailangan mo pang mag ano, uh, yung habal-habal nila rito or yung ibang service dito na motor. Eh, mas mahal daw ang pamasahe pag sa ganun ka sumakay.
Ayan na nga, nakarating na kami sa Doña Choleng Resort and ang dami naman nilang staff dito na tumutulong sa mga gamit namin sa mga guests nila rito. Ayan, papasok na kami para mag-check-in. Hanapin lang namin yung pinaka-reception nila. So tara guys, punta muna tayo sa reception para mag-check-in. Samahan nyo kami. And syempre, after check-in, hinatid na kami ng staff nila para sa aming mga accommodation, which is dalawang kubo and isang tube house.
Pagtapos ng Shanghai. Kaya pagkatapos yan. Oo. Parang natin. Mamalaglag eh.
Syempre guys, nagutom na kami kaya after namin ibaba yung mga gamit namin, ayan, nag-start na kami magluto and mag-ihaw-ihaw. Medyo nahirapan na kami sa ihawan nila guys kasi medyo mataas kaya hindi agad nakakaluto. Sa wakas, makakakain na rin kami. Ayan, ang dami naming food ngayon. Tara guys, kain tayo! So we are now here at Cagbalete Island, here in Mauban, Quezon. Ang tawag pala dito nila is Boracay of the Pacific. After namin mag-ikot, ayan, nakatambay kami sa beachfront. Ayan, kasama namin ang aming mga travel buddy, si Gilbert and si Jenny. Shout out sa inyo. Ayan, ang ganda guys, oh. Hindi pa kami makaligo kasi ano pa siya, uh, low tide. So bali kanina pagdating namin before lunch, low tide na siya guys. So sabi nila dito, mga three P M magiging high tide na siya. Kaya hintayin na lang namin para makapaligo na kami. While waiting na mag high tide, syempre mag-picture and video muna kami guys. Punta tayo sa iba nilang accommodation. Ganda rin naman ang ano nila. Area dito. Malinis. And ang lawak. Ayan. Ito pala yung mga kasama namin. Mga tropa pips. Tube house. Wow! Ang ganda naman ng tube house nyo! May kawabat pa kayo! Let's have a room tour! <laughs> Tingnan natin tong loob ng tube house nila. Wow! May aircon to and may sariling C R. Tingnan natin yung C R. Ah, ang ganda! Ang laki! Ayan oh, guys, oh, ang ganda ng C R nila.
Laki nga. Oo nga, kala ko open eh. Ano pala to? Para hindi ka na mag-iilaw.
Mm.
Ang ganda, ang ganda.
Tapos, double size bed.
Para hindi ma...
Ito, hindi siya queen size.
Pag nag-kitchen kaya tayo, Daddy, doon sa dulo natin, ganyan pabubong natin.
Ang ganda oh. Oo nga, maliwanag, no?
Maliwanag, hindi ka nag-iingat.
Mm.
No, Daddy?
Oo.
Doon sa ano? Hindi, doon sa
Kaso, mahal yung fiberglass. Ah, ang ganda. Tara, labas na tayo rito sa tube house. May kawabat pa sila. Balik na tayo sa amin namang
room. Tara guys, papakita ko sa inyo tong ano namin, accommodation namin dito sa Doña Choleng. Ito ang Pacific Hot Six. Tara guys, pasyal na tayo dito sa loob. Check natin, naglagay na kami ng mga gamit dyan. Ito yung ihaw namin mamaya. Ayan. Tapos check natin ang loob. Ayan. Electric fan lang siya. Wala siyang aircon. May double size bed. Ayan, may screen yung mga windows. Dalawang windows. Ayan. Kaya sana presko naman dito mamaya. Mahangin naman dito. May mga gamit namin. Kanina nag-ayos na kami. So, ayan, labas tayo. May sarili siyang veranda. Ayan, pwede ka mag rest-rest dito. And then, punta tayo sa kitchen. Or tsaka sa ihawan nila. Tara, baba tayo. Ayan, may dala kami ritong sarili na kaming sabon. Ito yung ano na, lababo nila dito. Tapos yung ihawan, kanina nahirapan kami mag-ihaw kasi mataas yung sa uling dito sa grill niya. Kaya ang hirap, hindi agad nakakaluto. Para may idea na kayo. Tapos nagdala lang kami ng butane gas stove. Malinis naman yung area. Ayan, yung kabuuan ng aming nipa hut. And then, ito naman yung bathroom or yung C R nila. Ayan, malaki naman and malinis. May flush naman and wala na nga lang bidet. Ayan, meron siyang sariling may shower pero hindi naman siya hot and cold. So, okay na rin sa rate niya. Room rate is two thousand per night for two packs. So, tara, mag-bihis muna ako. Sabi, oh, kaway ka naman kay Travel T V, oh. Wow. Naghihintay lang kami ng ano, uh, high tide. Mamaya-maya liligo na kami. Kasi kanina super low tide. Ngayon medyo okay na. Ayan, oh.
Mainit-init. Yan abi. Masyado pang mainit.
Guys, tingnan natin yung tubig sa ano, beach dito sa Cagbalete. Super clear water naman siya. Kaso ang dami niyang seaweeds na dry. Ayan oh, guys. Parang mga patay na seaweeds. So ang daming mga kalat dito. Ayan guys, oh, mga tuyo siya. Pero super linaw ng tubig. Ayan oh, super clear.
Sa gabi naman guys, meron din silang show dito. Meron silang singer and meron ding fire dance.
Palakpakan naman dyan!
Please welcome Cagbalete Island Fire Dancers.
Good morning, Cagbalete! Ayan. Second day na po namin. And syempre, check natin ng tubig nila ngayon. Puntahan natin dun sa tabing dagat para uh, makita natin kung okay yung tubig sa umaga. Tara guys, samahan niyo ako. Ganito pala ang itsura ng Cagbalete Island or itong Doña Choleng Resort. Ang dami na rin tao guys. Medyo high tide pa rin naman siya. Pero sa tanghali ito guys, wala na tong tubig dito. Low tide na. Andun, malayo na yung pinakatubig. Tingnan natin yung ano kahapon kasi ang dami seaweeds na patay, dahil tuyo. Tingnan natin ngayon. Ayan o, oh, ang ganda pa rin naman ng tubig, ang linaw. Uy, ang lakas ng alon. Oh, super linaw. Kaso meron pa rin mga seaweeds na dry, kaso hindi naman ganun kadami. Hindi tulad kahapon, sobrang dami. Good morning! Lakad-lakad muna tayo dito sa seashore. Ah, sarap talaga ng mga waves. Tingnan natin yung mga resort dito sa beachfront. Ayan guys, oh, may nakita kami rito. Alimasag, ano ba yan? Ano ka? Alimasag. Hindi malaki guys, oh. Oo! Oo! Hindi, galawin mo. Oo. Pwede natin hulihin yan. <laughs> Ayan. Guys, umiinit na. Mamaya yan, wala na raw tubig. Mga tanghali. Kasi mag- mag-ano na siya, low tide. Ligo na tayo! Ha? Balik na kami guys. Papalit kami ng panligo. Kasi parang masarap na maligo. Uminit. Oh, kaway-kaway na! Woo! Woo! Diba? Sarap, oh? Hindi masyadong mainit!
Boracay.
Woo! Boracay! Pacific! <laughs> Oh, diba? Kaya, tara! Video-video rito!
Tara.
Oh.
Sa F B yan, mamaya.
Oh.
Mamaya.
<laughs> Ayun, si Rio! Si Jay, wala rin si Jay, no?
And syempre, uwi ang time. Nandito na ulit kami sa Cagbalete Port. Ayan, nag-ayos ulit kami ng mga gamit. Syempre, hinatid din kami ng shuttle service nung Doña Choleng. Ayan, ang dami ng tourist dito. So, mag-wait kami ng turn namin para ihatid dun sa pinaka-boat. Ayan o, may naghahatid na isa pang boat. Kasi low, low tide siya, kaya kailangan ihatid. Hindi kasi makakapunta yung mas malaking boat, kaya merong mas smaller boat na maghahatid sa amin. That's it for today's adventure, and sana nag-enjoy kayo. Hope to see you next time. Bye-bye!